Mga residente ng Aklan, nagbabayanihan ngayon sa paghahanap sa isang binatilyong nalunod sa Aklan River. Ligtas pa kaya siyang makikita? Kalmado lang yung ilog nung nagkayayaan kaming maligo doon. Si Jhorus, sumakay sa likod ni Ians, pero pinulikat siya kaya tinulak ni Jhorus si Ians para makaangat siya sa tubig, pero dinala siya ng agos, nagpunta siya sa may linaw, pero nung nasa linaw siya, parang may humuhugot sa kanyang pailalim. Sinubukan naming lumangoy kung saan siya nawala, pero hindi na namin siya nakita. Ken, kabigyan ni Jhorus, lahat ng rescuer, nagtulong-tulong na sila lahat, marami na rin yung mga nag-volunteer na sumisid sa ilog, kulang na lang baliktarin yung ilog na yun para makita lang siya. Hindi nga sila tumigil sa paghahanap, kusa na ring lumapit yung mga albularyo sa amin tungkol sa nangyari sa anak ko. Araw-araw kaming pumupunta doon, wala na kaming tulog, hindi na kami halos makakain, kasi iniisip namin kung paano makikita pa yung katawan ni kuya. Naniniwala pa rin ako na buhay pa siya, tanggap naman namin kahit anong mangyari, patay man siya o buhay, gusto lang namin siyang makita. Rosebell at Joey, mga magulang ni Jhorus, abangan mamaya sa KMJS.